Pero ang delikat yan sa, ano, sa yero. Parang hindi matangkan ng kulima. Kabila. Yeah. It's a little guys, it's, it's, uh, it's a little Ah, ano, wala nang bading bading guys. Kung may ano. Angelo? Abelio. Diyos ko naman, Abelio. di mo magbasa. Teo. <laughs> lunch ba siya? Malaki pa rin yung lunch. Tama lang yun. Kasi oh mas. Lee ano to no no. medyum medyum okay. corpus medyum corpus okay, Nick Nick medyum the little arm kai okay, bading bading medyum Ganda yung mga ganda yung tila. Maganda yung tila guys. Tagaan dyan yung yan Small. Ganun yung... kay Moro. Ito yung isa. Marian. Marian. para ka rin. Small. Malaki parang malaki yung spoon. Malaki yung small niya. Sibilya. Sibilya. Daniele. Ito na sa Baka yung trick. Oo, yung momo. Baka yung momo. Momo. Ano yan? Lards. Lards. Maganda yung ano guys, maganda yung tila. Parang wala, wala, nawala yung freebie ko. <laughs> nawala sa usapan yung freebie ko. Kanan <laughs> dyan. Jonas. XL. XL. Benson Vincent, XL. Vix Vincent, XL. Para sa kami. Jericho. Lads. Jericho Large. Aparador Large. Large kay Aparador. Aparador, maging Aparador patuloy. Noriega Large. Noriega Large. Edgar, medium. Mars, Me medium. Jeffrey, medium. Sa <coughs> <coughs> so kasoy mo yung ginagawa mo dyan? Marlon. Paka chismoso mo. Small. Medium yan? Midjum diaan Midjum Angelo Midjum Midjum Bapak Il Midjum Bapak Il Midjum Small small yang kayaknya mau roboh Bapak Junior Sian. Sian. Small. Batang ugat. Batang ugat is small. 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 Wala yung freebie. Wala yung freebie. <laughs>